September.
16. 16 na lang kasi ay 15 birthday ko. 1 kasi uwian natin.
Alam mo, bili tayo ng 24 chicken, hati tayo ng bayad.
Guys, na-scam kami. Japanese siomai daw to. Pagkagat, embutido lasa, guys. Na-scam kami. Japanese siomai daw.
Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
Sandigan nilang ilang po ah. Sandigan nilang ilang.
Unang araw sa eskwela. Maaga siyang umalis kasama ang kanyang kapatid na pupunta rin ng eskwela. Nakadating siya ng maayos sa kanyang eskwelahan, ngunit makikita nating may pusang paparating na para bang gustong kainin ang kanyang umagahang adobo habang nanonood ng vlog ni Liza Nagit. Tapos na siya kumain. Ngayon, siya ay nagpipitcheck sa Banyo. Nag-umpisa na ang kanyang klase. Pagkatapos ng 30 minuto, tapos na. Siya ngayon ay naglalakad pauwi ng kanyang bahay at wow! Nasa jeep ay hindi, bus na siya.
Guys, yung pusa ko.
Spider-Man!
Wow!
Spider-Man!
Baba!
Why I'm talking to the girl in the mirror, oh, oh. Like even if you're down, better get up, oh, oh. 'Cause every setback's just a
Guys, merong allergy si Mama.
Wala.
Meron siyang, ano wala?
Huwag mo ano yan.
Kasi dati, 2024 pa yun.
I'm using no gray.
Kulay, kulay,
Guys, you have to try this. There's no ammonia, no peroxide added. Just put water.
Wow!
Wow! Kasi dati, 2024, ito, kulay siya ng kulay. Brown ng brown. Kasi may mga puti-puti na daw.
Tapos nagkaano siya.
Tapos next day, pak na talaga, nakaganon talaga siya, oh.
Sige na, huwag mo nang alalahanin.
Naalala ko, Namumula yung mukha niya.
Ayoko na.
Don't be. I'm just a clown. Oh, there you are. I've been looking all over for you. Do you want some candy?
Hi guys, tayo matutulog ng saglit. Babangon ulit.
Ay, baka pwede pa contact si Ate Johnny. Oo, sasabihin ko na siya, magre-review na ako.